Ang mga nangungutang na hindi marunong magbayad ay maihahantulad sa isang magnanakaw na kunwari nanghihiram ngunit wala nang balikan. Huwag mangutang kung wala kang balak magbayad. Dugo at pawis ang puhunan para makapag-ipon. Kaya kapag may hiniram ka, gawan mo din ng paraan para maibalik sa takdang panahon na pinagkasunduan, para makaulit ka ulit kapag kailangan mo ng tulong nila. Para naman sa mga inutangan, alam mo yung feeling na ikaw na nga ang nagpautang, ikaw pa ang mahihiyang maningil. Tapos mag-iisip ka pa ng magandang salita kung paano mo sisingilin nang hindi sila magagalit. Nakakatakot na talaga sa panahon ngayon. Ang nangutang na ang magdidesisyon kung kailan sila magbabayad at ang inutangan na ang mag-a-adjust. At para naman sa mga hindi marunong magbayad, taguan mo man ang iyong utang, matatagpuan ka pa rin ng kamalasan.